Bilas mamaya pag may saging.
Oh, bumili ka pa mantika. Ang dami.
Mantika ng baboy. Yeah, good morning mga kaidol. Eh di are, uumpisahan na kung paano pagluluto ng ginataang papaya at puso. Oh. No? Aray, lulutuin na ng aking Kuya Ruel. Ha, good morning. Kakain ka ba de? Alright, paki-follow nga rin aking kabady nga rin na si Christian Pahe Motovlog. Yeah. Una natin gagawin, yan. Luya muna, luya mga kaidol. Luya, ating munang pababanguhin ang aroma niyan. Sabi nga ng iba, paglabas ng aroma, susunod natin dyan ang bawang. Bawang at yun. Yan no. Nilagay na.
Hindi ko lang alam.
Lagay natin ng sili at sibuyas, mga kalodi. Ay, gigisa nyo muna yan para masarap at lasang-lasa yan sa ginataan nyo. Alright. Lagyan po natin ng konting alamang. Yan po ang version ng Tagalubo. Yan ang puso at papayang may konting bagoong. Yan po ang papalasa dyan, mga kalodi. Para kasarap na. Lalagay na ho natin ang ating gata. Yan. From Coco Mama. Coco Mama Milk Tea. Fresh gata. Ayan. Makasarap po niya mga kalodi. Yung Coco Mama, baka naman. Yan ay pabubulakin nyo muna mga kalodi. Para mas masarap ang paglagay nyo ng papaya. Yung. Ay, bigyan rin ayos na. Oh. Ay bili sa palengke. Kung magkano iri. Yung. Oh, no, Kuya Ruel. Ha. Ay Tagalubo. Lagyan po natin ng paminta. Dalawa agad. Para 130 ang lasa. Yung.
Ito pa.
Oh, naging mainam na rin. Lagyan natin ng pampalasa ng Magic Sarap. Yo.
Magic Sarap.
Magic Sarap. Mukha naman.
Obos, obos.
Tapos, mekos-mekos mo lang yan.
Ulit maganda ganda ang pandikit, eh, styrofoam.
Ha.
Hindi.
Ayos na yan.
Okay, sindi na rin.
Takpan muna po natin yan. Takpan, kau. Yan, ayun ho, ipipigain nyo. Para matanggal ho ang daktahaw. Yan. Ayos na. Niyo. Yun ay isasabay nyo na ho din sa papaya. At para ho parehas na ang luto. Naman. Kasarap na rin. Good morning po mga ka-idol. Yan. Luto tayo ng bulad. No, hawot. Yan. Tapos magugulay tayo ng ginataang puso at papaya. Ay digay ari ayos na. Masarap pa rin sa mga maulan na panahon. Lagyan ho natin ng dilis ang ating ginataang puso.
Uy! Alam nyo ba, ngayong umaga, birthday ko!
Picture yun.
Ah, picture? Putang ina mo.
Pwede rin na nga guys.
Ako video. Videon mo, birthday ko.
Tayo ay kakain na.
Na.
Birthday mo ga?
Hoy, good morning. Alam nyo ba?
Yan.
Trivia. Birthday ko!
Happy birthday! Hindi nanganganda.
Ito na.
Yan. Gulay na papaya at puso. With hawot.
Oh, tato, hawakan mo na. Dami mo arte.
Shout out. Yung kukutsara.
Ay, sobra-sobra.
Sarap ang sakol.
Ano sakol?
Kamay.
Akala ko jakol.
Oh, madadamba na ko na eh. <laughs>
Dadamba.
Hindi madadamba.
Ah, dadambahan yung mga vloggers ah.
Sakol-sakol.
Oh, patak pa.
Ang dami na naman kanin ko, boss eh. Dami na maubos.
Two, da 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 dan, da dan da dan.